Yan guys, today's video at Laba Day na naman tayo ngayon. At syempre, yan, akyat bakod po tayo muli. At yan, nakaredy na lahat ng ating lalabahan. Naka-prepare na po yung dadalhin ng aking anak. At tayo po ay mauuna na sa kantin. Yes, yan nga po. At sasabay nga po tayo kay Papa Jerome. Yan, dahil para hindi na tayo maglakad. Yan, nakaredy na nga rin po ang ating mga drum at timba. No.
Ang baho ni Choy ma.
Hmm? Chichi, baho? Ha? Chichi, baho Chichi, huwag ka lalapit.
Baho, Chichi.
Usog. Gon, kani. <laughs> Gon. Aray, Chi.
Si Chichi lang kay Carrot eh.
Gon. Chay. <laughs> Chi. Chika. Yan na kay biyasang muli ne. Yan kay biyasang dumurot. Ha?
Si Choy lang yung very good, ma.
Hmm? Yan kay biyasang dumurot ka rin.
Si Choy lang.
Hmm?
Ma, si Choy lang.
Ah, nangangalabit si Chichi.
Bulok ni Chichi.
<laughs> Bawo, Chichi? Bawo? Bawo? Nangangalabit?
Ayaw niya daw.
Hmm, siya naman daw. Kenny, up. Up.
O, si Kutok.
Up. Si Kutok. Yung tiyan ko, Chi. Yung tiyan ko. <laughs> Hmm?
Ah, si Chichi
<laughs> Baba na. Aray, yung tiyan ko.
Si Kutok. Gusto ko yung nasa Baba.
At ito na nga po, nasa kantin na nga po tayo. At syempre, habang tayo ay naghihintay sa kolong-kolong po ng aking biyanan, dahil uh, ikukulong-kulong po yung mga ating labahan at mga drum at timba. Yan, habang tayo ay naghihintay, nag-init po muna ako ng tubig dito sa kantin para pagdating ng aking bayaw at ang aking biyanan, kung sinong gustong magkape ay makapagkape na po sila dahil napakabisi din po ng aking bayaw para hindi na po siya mag-init ng tubig. Meron ng mainit na tubig na naka-ready dahil habang naghihintay tayo dyan, dahil nakakainip din po dahil wala pa, yan, nagsaing na rin tayo sa bahay kanina. Yan, nag-init tayo ng tubig dito at linis-linis sa ating gagamitin na pwesto dito sa ating labahan. Yan guys, at syempre, ayan si Juntis. Yan, mag-ano tayo, ayos-ayos dito sa ating pwesto. Yan guys, so medyo Nakakahilo nga yan. Sige, Juntis, kaya, kaya mo yan. <laughs> Yan, prepare nga po natin yung ating mga upuan, timba, yung hose, saksakan, dinala ko na, dinala ko na rin po yung extension, at yung wash. Yan guys, nilinis na rin po natin at mamaya natin lagyan ng tubig dahil tumutulo nga po siya kapag naka-stack siya ng matagal. And yan na nga yung extension. Para pagdating ng aking ate ay naka-ready na ang lahat. Magbabanlaw na lang po tayo. Yan guys. So, ayun si Juntis. Talagang napaka-busy. Yan, sige. Magbisi-bisihan ka para hindi magmanhid ang iyong kamay. Yan. Dahil nagmamanas na nga tayo. Yan, dandahan lang dahil baka ikaw ay makahuli ng malaking bulig. <laughs> Yan. Sa part na yan ay hiningal sa Juntis yan, kaya naupo muna siya. <laughs> Yan. Grabe, nakakahingal nga naman. Ang laki na ng aking tiyan.
Ay!
Mana buksan lalo?
Hindi, nakasarado. Kakaano lang.
O shali, o shala, o shala, la.
Diyan na lang, be. Doon sa ilalim ng ano, lamesa. Papadeliver tayo mamaya. Diyan na lang muna, nak. Diyan mo muna. Babanlawan yan.
At ito na nga po, andi dito na nga yung ating mga labahin. Yan, si Juntis. Umupo na siya sa kanyang pwesto. Yan, sige Juntis, carry mo yan. Ay, sa part na yan talagang hirap na hirap na ako maupo dyan dahil malaki na nga ang ating baby sa aking tummy. Yan, pili na tayo ng ukay-ukay as, at pinas forward ko na nga po yan dahil napakarami talaga ng ating labahan guys. Yan, Sunday is laba day. Yan. Sige, Juntis, carry mo yan. Yan, sige, pili, pili. <laughs> Hey, hiningal nga siya dyan. Ilang kilos lang ay hinihingal talaga siya. Yan. At syempre, dahil sa case natin na may asthma. Yan. At si Ate Laylay ay pinagluto ko ng ulam namin. Yan. Dahil nakapagsaing na nga ako sa bahay. At dito, dito na lang kami bumili ng ulam. At dito na rin niya niluto. At habang hinihintay ko nga siya dito guys, so itong mga decolor yun ang inuna ko. Binalawan ko muna sila dahil si Ate Laylay ang naka-assign sa paglalagay sa wash at siya din ang nagda-dryer. Ayaw ko kasi nang tayo-tayo ako kaya ito dito ako sa pagbabanlaw. Yan. At pag na nga, mag, wala akong ginagawang binabanlawan ay upo ako dun sa upuan. Talagang mm, ngawit na ngawit na ako dyan. Yan sa part na yan ay Patapos na tayo sa ating labahan. Yan guys, so ay salamat po sa Diyos, nakatapos na rin. At yan si Juntis, nagpalit na talaga ako ng damit yan. Dahil basang-basa na yung aking tiyan. Yan, laging nababasa, nakababad na talaga ako sa basa. Yan, after namin maglaba dyan ay lamig na lamig na talaga yung tiyan ko. Yan guys, kung inyo napapansin. Yan, hindi maiwasan na hindi mabasa. Yan, kaya ngawit na ngawit ako kaya yan. Salamat sa Diyos at natapos na rin yung aming labahan. Yan. Yung mga ilang ano na rin yan guys. Pang huli na yan. Yan, alam, alam ko dito sa part na to, huli na to. Dahil yung mga teddy bear yan. Para maitabi nga dahil yung aking bunso ay may asthma din. Kaya bawal din na may maalikabok-alikabok. Yan guys. So, tapos na nga tayo dyan. At gustong gusto ko na talagang maupo, makapagpahinga. Yan. At yun nga, dinadryer na lang yun. Iniwan ko na kay Ate Laylay. At naligo na po ako dyan sa part na yon. At siya na talaga sa dryer at sa wash. Yan, wala na tayong binabanlawan. Kaya yung mga natutuyo nating mga damit ay tinupi ko na siya para pagdating sa bahay ay wala na masyadong gagawin. At yan nga po yung ating mga nalabahan guys. Yan pa hinihintay nating matuyo. At ito pagdating sa bahay, yan nga po at yan, bukas na natin, kinabukasan ko na po yan asikasuhin. At ito si Papa Jerome, yan, igib na naman.